Na ni Sugar Regulatory Administrator Luis Azcona ang pagsasagawa ng sampling sa mga pananim ng tubo at yung mga lupang sakahan dyan sa may Negros Island kasunod ng pagputok ng Mount Kanlaon Volcano. Ayon dito kay Azcona, nais itong matukoy kung may epekto sa mga pananim yung volcanic ash na nagmula sa bulkan.
Yung abo.
Apparently, Mike at Lawrence, ito palang mga tubo ay critical yung acidity level niyan at yun yung binabantayan ngayon ng SRA dahil hindi daw maaaring tumaas yung acidity level. Nakakaapekto pala yan sa kalidad ng tubo. Kaya may mga report na natanggap na itong SRA na pagkatapos ng pagputok ng bulkan, umulan, may mga magsasaka na sinamantala yon para magtanim. Kaya yun yung sinusuri ngayon, no, ng SRA at kabilang dun sa mga lugar na susuriin yung mga tubo at sa may La Castellana, Moises Padilla, Pontevedra at sa La Carlota City.
May ideya na ba ang SRA kung gaano kalawak ng pananim ng tubo ang naapektuhan ng ashfall?
Yun, wala pa, Mike at Lawrence. Pero sa natanggap nilang report, itong SRA, may mga tubuhan daw na kulay gray yung field, oo, yung mga sakahan. Dahil nga dito sa Ashfall na nagmula, oo, sa Bulkang Kanlaon.
Asupre.
Kaya yun ang ginagawa ngayon ng SRA, pinag-utos na ni Administrator Azcona sa kanilang Research and Development Arm na i-prioritize o i-prioridad yung pagkuha ng mga sample dito sa mga sugar canes at sa mga sugar land para masuri yan kung meron bang, kumbaga, nakaapekto ba yung volcanic ashfall doon sa mga nakatanim na na mga canes. Ang panalangin nga ng SRA, sana raw ay na-wash out yung ulan, yung volcanic ash mula sa mga itinanim na mga tubo. Dahil nga, oo, yun. Malaki kasi ang epekto niyan kapag yung ang tinatawag niya yung sulfur dioxide o yung sulfuric acid kasi baka yung sugarcane, makaapekto yon sa mga pananim.
Oo. Sa kalidad. Alam mo ba na ang tubo ng Negros Island na ginagawang asukal, eh, isa yan sa mga pang-export natin. Diyan nagmumula sa Negros Island.
Totoo. At diyan talaga yung sentro ng mga tubuhan.
Oo.
Diyan sa Negros Island. Kaya yan ngayon ang tinututukan ng SRA kung meron bang epekto yung mga itinanim na na mga tubo doon sa nangyari nga pagputok ng Bulkang Kanlaon. At kaugnay niyan, Mike at Lawrence, ay Utos na rin ni Azcona yung paglalabas ng 2 milyong ayuda para doon sa mga apektado at karagdagan pang kalahating milyon para naman magkapagsagawa sila ng medical mission doon sa mga, kung meron man, na mga tinamaan ng mga respiratory disease kasunod ng pagsabog ng bulkan. So abangan pa natin itong magiging update ng SRA dahil sampling pa lang yung kanilang gagawin at para matukoy meron bang malawak, kung naging malawak ba yung epekto rin ng pagputok ng Mount Kanlaon Volcano sa mga pananim at saka sa mga lupang sakahan diyan sa may Negros Island. It's Bastasa para sa Radyo Pilipinas.